Hey guys, ang hirap isipin na kulang 8,000 or around 8,000 lang po yung napakagandang specs po ng smartphone na to ngayon. Dahil wala po tayong mabibiling smartphone na meron ganitong combination po ng specs ngayon. Isipin mo anong smartphone na meron 144Hz sa refresh rate at naka-AMOLED pa na display with wireless charging at meron pang MagSafe. Naka-metal frame din po siya at frosted glass back at bypass charging pa at IP64 water and dust resistant. Dito lang po natin yan guys makukuha sa may Infinix Note 50. Nag-sale po siya guys ng around 7,000 lang at pagka hindi po siya naka-sale is makukuha po natin siya ng around 8,000 naman. Yung metal frame lang guys, even sa ibang smartphone po na meron kulang 20K na SRP is madalang pa po ang metal frame sa mga smartphone doon. Madalas lang po natin guys nakikita ang metal frame sa mga kulang 30K po ng mga smartphone. Kahit nga po guys ang wireless charging, sa mga flagship lang po natin nakikita yan. Sa mga 40K pataas po ng mga presyo. Tapos yung iba po is hindi pa naka-MagSafe. Napapaisip nga ako guys kung kumikita ba si Infinix dito. Dahil sobra po yung specs ng Infinix Note 50. Pero less than 10,000 lang po yung kanyang SRP. Dahil kung titingnan po natin, puro mga naka-plastic back lang at plastic frame. Walang wireless charging at naka 120 Hz lang po ang refresh rate. Sa mga display po sa mga karamihan po ng mga smartphone, sa mga less than 10,000 po. Yung iba nga po is mga naka-IPS pa. Tapos mas mahal pa rito sa may Infinix Note 50. Baka isipin nyo sa may camera po pangit ang smartphone na to. Ito po yung ilang sample natin guys. Kayo na po magsabi kung pangit ba yan para sa inyo. Dahil kung ako po tatanungin, eh kung hindi ko po alam ang camera ng Tecno Camon 40, baka itong si Infinix ang number 1 para sa akin. Pagdating po sa may camera, dito sa mga less than 10,000 po ng mga presyo. Actually, pwede po nating sabihin na naka-single camera lang po ito na meron 50 megapixel. Pero kahit naka-single camera lang to guys, eh still napakaganda po ng kanyang camera. Mula Infinix Note 12 guys, talagang masasabi ko na hindi na po basta-basta ang camera ng Infinix. Mas maganda na po ito kahit sa mga mas mahal po nila Vivo, sa kanila Oppo, kung camera lang po ang pag-uusapan. Mapa-portrait mode man, night mode, at selfie, panalo po ang camera ng Infinix Note 50 para sa akin. Ang ayoko lang po dito sa may Infinix Note 50, actually guys mukha po siyang triple camera. Pero guys, ang totoo po dito is meron lang po siyang dual camera dito. Isang 50 megapixel na main camera at isang 2 megapixel na macro lens. Ewan ko dito guys kay Infinix kung bakit po nila dinagdag to. Hindi ko alam kung ano nasa isip niya. Then ito nasa ilalim po ng ating fake camera. Ito po yung ano niya, active halo kung tawagin ni Infinix. Umiilaw po yan guys, depende po sa notification natin. I think guys, useful din po yan. Next time Infinix, wala namang problema kung naka dual camera lang siya. Pero para lagyan po siya ng isang fake camera, eh para mo naman kaming niloloko. Alam niyo na po guys ang processor ng Infinix Note 50. Ang nakakatuwa lang po dito, panahon ng Helio G96, marami nagsasabi guys na wait lang daw po natin at magiging optimized din po ang Call of Duty Mobile. Yung medium graphics at high frame rate, eh after daw ng ilang buwan, is tataas din yan. Ang kaso umabot na nga guys ng isang taon at ang Helio G96 is hindi na po nabagong graphics sa may Call of Duty Mobile. Hanggang dito po sa may G99, at G100, hindi na po siya nabago. Pero sa totoo lang, dating hindi po smooth ang VR mode sa may Helio G96 at Helio G99. Pero after nga guys ng ilang taon, ay masasabi ko na okay na po ang Call of Duty Mobile dito. Super smooth na po siya, super stable, saka hindi rin po siya masyadong malakas uminit dahil nga po naka 6 nanometer na siya. Kita naman dito guys sa may gameplay natin, okay na okay po ang Infinix Note 50 dito sa may Call of Duty Mobile. Sadyang mababa lang po talaga yung ating graphics dito at di na po mababago yan. Dito naman guys sa may Delta Force, recommended settings lang to guys. Pero tingnan nyo yung gameplay natin. Okay na okay ang Helio G100 dito sa may Delta Force. Ito guys yung ina-expect kong gameplay nung inilabas po ang Battlefield. Kaso tinanggal din po siya agad. At finally nga dito is naibigay na po yun ni Delta Force na mas maganda pa. Ito talaga guys yung mga games na susulit po sa mga malalakas na smartphone natin. Tapos kahit nga po bagong labas lang to, is optimize po siya agad. Kahit pa sa mga mahihinang processor ngayon. Curious lang po pala ako guys sa mga lumang smartphone po na merong G99 at G96. Kamusta po ang performance ng Delta Force sa smartphone nyo? Especially kila Infinix Note 30 at Tecno Pova 5. Kung smooth po ba ang Delta Force, dyan po sa may smartphone nyo. Sa ibang features pa po ng Infinix Note 50, meron din po siyang dual system dito. Same po ng kay Tecno Camon 40. Di ko lang alam kung para kaninong features na to. Pero at least sinabi ko na po sa inyo, baka sakaling kailangan nyo. For example, yung isang system is parang pang work nyo. Then yung isang system is pang personal files. Para hindi po halo-halo yung mga files nyo. Yung pang work at pang personal is magkabukod po siya. Isang magandang example po dito sa may dual system. For example guys, dalawa po yung anak nyo at gusto nyo pong bumili ng Infinix Note 50. Ang problema is isa lang po yung kaya nyong bilhin. Pwede po sila maghihiraman guys ng Infinix Note 50 at magseset lang po sila ng tig-isang password para sa bawat isa. Then hindi na po makikita ng isa yung ginagawa po ng isa pagka po hinihiram niya at ganoon din po yung gagawin ng isa. Para po siyang iisang cellphone pero dalawang system po yung gumagana na magkabukod sa kanila. Kumbaga after ng 1 hour gamitin ng isa niyong anak is yung isa naman po yung gagamit. Doon guys, hindi po sila magkakakita ng mga application at mga picture po. Dahil magkabukod po sila ng system na gumagana dyan sa may Infinix Note 50. Saka yung circle to search guys, nandito rin po yan. Sa ibang smartphone po mga nasubukan ko na mas mahal po dito. Yung iba guys is wala pang circle to search. Pero dito kay Infinix Note 50 is meron na po tayo. Saka sa ilang araw ko pong gamit ang smartphone na to, eh nagkaroon din po siya ng software update. Alam ko masyado na pong mahal ang G100 para sa may kulang 10,000 po na SRP. Kaso guys, yung ganito naman ako, Kaso guys, kung ganito naman po kaganda yung smartphone natin, I think okay lang naman po yan. Lalo po kung makukuha nga natin sa may discounted pa na presyo. Magandang upgrade po ito guys, kung ang smartphone nyo is naka Unisoc or naka G85 na processor. Magandang upgrade na po ito, itong Infinix Note 50 ngayon. Meron po tayong link sa may description, saka po sa may comment section. Palike na lang po yung video natin. Thanks for watching!